Ayan, magandang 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 araw po sa ating lahat. Ito po yung papunta po sa aming uh, probinsya, sa aming mansion. Kasi sa taas po ng uh, ilog ang aming bahay sa probinsya. Yan. Ito po yung pamangkin ko, nagbibideo na galing po sa kanilang bahay. Tapos pupunta po nilang bibisitahin po ang aming mother at saka yung mama niya. Yan, kalsada po ito. Pero pag magkaroon ng malaking, uh, ano ba yun, malakas ng ulan, malakas na ulan ay lalaki ang ilog na yan, masisira po yung kalsada, hindi po makakarating po yung sa amin. Yan, yan, kalsada po ito na papunta po sa amin. Kung makita po ninyo yung mga videos na first na upload ko, yung bago-bago pa lang akong papasok sa YouTube. Yan, nung nag-pass away ng aking ama. Yan, dyan po dumaan po yung sasakyan namin. Kahit pa paano may sasakyan naman kami. <laughs> Yan po yung bridge bago makapasok dyan sa amin. Yan po yan ilog. Diyan kami noon lumalangoy noong mga bata pa kami. Bago kami napuntang Baguio. Gustong-gusto namin tong lugar na ito kahit na nasa Baguio kami, gustong-gusto namin uh, bababa para mamasyal po dito sa probinsya namin. Yan, mga estudyante po yan galing sa school. Gusto nilang maglakad. Yung iba naman may mga motor, bicycle. Yan. Kasi ang bahay sa gilid, hindi po kaya nakikita nyo wala po sigurong bahay. Na andito po sa gilid ang mga bahay. Yan po yung ilog. Yan, ito na yung daanan na shortcut na papunta po sa amin. Maliit na kubo. Yan, ang alaga ng aking kapatid. Kambing. Ang ganda po talaga dito sa amin na talagang hindi mo siguro ipagpapalit sa city. Yan, dito na, nakarating na yung pamangkin ko dito sa mga bahay ng mama niya. Ito po kasi noon, alam ba ninyo, itong mga pato na ito, binili ko yan sa kapatid ko yan. Ngayon, dumami sila ng dumami. Sige, of course, kaya nga nila paramihin dahil uh, kung walang ulam, ito na lang ang gawing ulam.
May ano na to, three years na itong mga pato ko na iniwanan ko dito sa probinsya. Yan ang aso ng aking kapatid. Ang cute nila, oh. Kaya minsan parang gusto ko nang umuwi. Nakakamiss talaga dito sa probinsya. Ayan. Ang aso naman ng pamangkin ko. Yan ang pato. Pato sa Ilocano, ewan ko sa Tagalog. Basta duck ang English. <laughs> Ang dami yan kasi kaya lang siyempre pag walang ulam, kinakain nila. Yan po yung store ng aking kapatid. Yan. Yan sila nagsasampay sa ano. Kalsada yan, gilid ng kalsada po yan. Kaya mga sasakyan dito talaga, dual talaga. Yan. Ito naman yung mga view sa taas. Mga view po sa amin yan. Ang daming mga turista na pupunta dito sa amin. Iba-ibang lugar. Para lang magpa-picture. Wala pa kasi yung ibang ano eh, mga iba pang mga videos.